Magkano daw?
Oh, tama.
Mamaya, tanong natin mga guys kung magkano.
Tignan ko yan, tagal na yan. Binidyo ko lang, pinakita. Ah, sige, kuya, kunin ko yan.
Mga guys, oh. So, 400 yung vintage sa mga cassette mga guys. Oh. 400 lang ito mga yan. Sa mga vintage na mga cassette.
Marami tayo po.
Yan, 400.
Pakita ko rin ito.
Vintage yan, boss. Oh.
Taga saan po?
350 po. Pwede pa matawaran po yan, boss. Vintage yan yung hinanap. Kuha kayo ng mga katulad ng mga vintage na ito, mga gamit na rin to. Yung, ayan, katulad yan. Ito mga wall span mo. Boss, magkano wall span? 450. Ganun din ang kanila. Ay, shout out. So mga guys, so nandito po ako sa mga ano, pag maaga ma-avail mo dito mga vacuum, no. So magkano yung vacuum po, boss?
Bigay ko sa na lang, 450.
So 450 kadalasan po.
Dito magkano pares din?
Ang model niyan si ano, City Bike ang model. <laughs> So may tubig. Kinakargahan tubig na malamig para ang hangin niya mga lamig na malamig siya yung mga guys. 450, no? Oh, 450.
400, bigay ko na.
450, 400.
Ito yan, book.
Oh, yeah. Okay, so good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito tayo sa kung saan yung mga burautan dito sa Carmen Planas mga guys. Shoutout nga pala sa lahat ng mga subscriber natin. So araw ng linggo naman tayo mga guys. Shoutout po sa lahat ng mga subscriber natin from Canada. Shoutout po sa ano, from Jeddah, Saudi Arabia, mga kapwa natin ka-vlogger dyan. So shoutout po sa inyo lahat. So samahan niyo ako mga guys, so, para mag-update tayo rito sa mga kung anong mga anong pwede natin ma-update dito sa mga abang. O shoutout nga pala sa lahat ng mga solid team vlogger Burautan, no? O, shoutout po sa lahat kay Lakay Adventure, si Papansin TV, Tony Vlog, Elmo Balyoso, Combon Team Vlog. Alright, samahan niyo ako mga guys. So let's go. So mga guys, good morning, good morning mga guys. So welcome back sa YouTube channel natin mga guys. So nandito naman tayo sa Carmen Planas mga guys. So nandito naman bagong mga bagsak, no, sa mga appliances, ng mga iba't ibang mga appliances yung mayroon dito mga guys, yung mga double burner mayroon tayo. So mamaya aabangan natin kung paglos may mga electric fan po tayo na isang bagsakan po mga guys dito. So mamaya update natin kung magkano mga presyuhan ng magkano ang bigayan po rito mga guys. Yan. May mga electric fan, may mga ano po siya mga guys.
Ano na yan? Matibay sigurado yan.
Magkano daw?
Oh, tama. Oh, 3K. Ayan, alam ko ang style ng mga ganyan eh. <laughs> 3, 400 yata. 350. 300 minsan yun.
Yan mga guys, so Wala pa yung may-ari. Yan, no? Mamaya, tanong natin mga guys kung magkano.
3D. Antik na ho yan. Tagal na yan.
So mga guys, so 400 pala ito mga guys. So, standard po mga guys, mga ano.
Shout out. Yun. Shout out sa Pasay.
Shout out po. Ah, saan galing yan, boss? Saan galing pa ganyan?
Manila lang.
Ah, Maynila lang po mga guys.
Medyo madilim-dilim pa talaga.
Shout out po. Okay. So 400 pala ito mga guys. Ano, 400. So meron itong
400 lang po.
Asan na yung aking ano?
yan, 400 yung mga guys. Oh. Magkano, magkano?
Ano, na ano ko na to sa kanya eh. Chinat na to sa akin, binidyo ko lang, <laughs> pinakita. Ah, sige ko, yun, kunin ko yan.
Diba? Magkano, boss? Magkano?
400 na lang.
Ayan mga guys. Oh. So 400 yung vintage sa mga cassette mga guys. Oh. 400 lang ito mga yan. Ayan. Sa mga vintage na mga cassette.
Ito po, marami tayong
Ayan, 400.
Pakita mo rin to.
mga item ko,
Ito.
Ito, akin na yan.
So ito boss, magkano to?
Bigot nito.
Ayan, 350 na.
Ayun, so 350. Oh, shout out po.
Bigat nito.
Oh, so nakuha na po ito mga guys. So itong vintage na mga cassette, no?
Vintage din.
So ito.
Kaya 350.
So 350 lang ito mga guys. So nakuha ng, oh, shout out po sa nakakuha nito si Lakay Adventure na po. Yan. Vintage to. So nangongoleksyon siya ng mga vintage na mga gamit.
Pwede to.
Shout out po kay Boss Lakay Adventure. Alright.
Ipapalit ko doon. Sino, pero saan yung gumagana sinasabi mo?
Shout out.
Bigyan mo nga sa sticker.
Merry Christmas na lang sa inyo lahat.
Merry Christmas po. Saan galing pa yun, boss?
Ha?
Saan galing po?
Sa Cavite.
Ah, from Cavite. Oh, shout out po from Cavite. Ah, shout out po.
Merry Christmas sa inyong lahat.
So good morning, Merry Christmas po.
Bigyan mo sa sticker.
Yan.
Boss, ito shirts mo.
From Cavite, guys. Ay, Lakay Adventure.
Wala kayong adventure.
Hi po. Morning.
Vlog mo daw siya.
So nakuha na yun ni boss, no?
Wala po eh. Ayan,
Nabili nyo na.
Hindi,
eh ano.
Ah, titingnan, vintage yan, boss.
titignan ko pa lang.
Oh.
Taga saan po?
Magkano daw to?
350 po. Pwede pa matawaran po yan, boss.
350.
Vintage, yan yung hinanap. Ito, nangunguleksyon ng mga vintage, si Lakay Adventure.
Kursunada mo ba?
<laughs> Hindi, mayroon na. Nakuha yung isa. <laughs> Yan.
Meron na po, ayan.
So, mayroon naman tayo rito mga guys. So, mga katulad dito ba? Yan. So, tanong natin kung magkano ito po. Magkano ito, boss?
450.
450. So, walang issue ito mga guys, ha. So, dito kasi kung maaga kayo ng puntahan dito, talaga makakuha kayo ng mga katulad ng mga vintage na ito, mga gamit na rin to. Yung, ayan, katulad yan. So, electric fan, boss. Ito, boss, magkano?
Ayan, 450 rin.
Oh, 450. So, mayroon man tayong mga ceiling fan to mga guys. So, 450. So, negotiable pa siguro yung tawanan na ito. Yan, mga 450. Mayroon man tayo doon sa mga ano about na mga ceiling fan po mga guys. Ito mga ceiling fan. Ito mga wall fan mon. Boss, magkano wall fan? Mga wall fan, magkano?
450 yan karamihan. May mga ceiling fan, ganun din 450. Ganun din ang kanila. Ay, shout out. So mga guys, so nandito po ako sa mga ano, pag maaga maabil mo dito mga surplus na mga gamit na mga electric fan o wall fan, ceiling fan, mayroon dito. Makapagtsimpo ka na kailangan maaga ka dito. Dito lang sa kantong mismo ng Carmen Planas mga guys, sa itong bangko na to. Yan lang, dito lang. Dito dali lang siya matunton. Pinakakanto ng Carmen, pagpasok mo ng Carmen Planas mga yon maagang maaga mapag ano si boss dito mapaglatag. So yan mga guys, mayroon pa tayong vacuum, no. So magkano yung vacuum po, boss?
Bigay ko sa ito na lang, 450.
So 450, kadalasan 450 ito ang vacuum mga guys. Oh. Yan, vacuum. 450 lang ito mga guys. Oh. So napakaganda. Yan, 450 vacuum. So magandang vacuum yun, no. Ang model niyan si ano, City Bike ang model. <laughs>
Boss Tony.
Alright, shout out po.
Boss Tony, 450 lang.
Ayan. Oh, yan, napakaganda, no? Yan, no?
Magandang klase, branded.
Vacuum. So ang ano na lang siya, handle na lang, ang mga hose na lang siguro ang kulang, no?
Ito, oh.
Ayun, mayroon na kompleto pala.
Kompleto siya.
Oh, kompleto siya mga guys. So 450 ang presyohan ng vacuum mga guys.
Ito yung hose, nakabalot.
Yan. Yan, sa mga wall fan.
Nakabalot.
So lahat napakaswerte. Pag napaaga kayo dito talaga makakakuha kayo ng mas mura.
50. Kailangan lang sa kanya maaga dahil mabilis maubos.
Yan.
Taga rito?
Umakyat ako rito.
Ako rin eh. Sabi niya dito na si Tony.
Oh, yan.
Pag-estudyante sa tayo.
Nadali niya oh.
Oh, yan mga guys. So ito po yung ano, electric fan, no. So may tubig. Kinakargahan tubig na malamig para ang hangin niya mga lamig na malamig siya mga guys. Yan. 450, no? Oh, 450.
Oh, 450 hanggang 400, bigay ko na.
450, 400. Yan.
Ito yan, hook.
Oh, yan. So meron naman tayo rito mga about mga ito mga sapatos po. Boss, magkano pa to? Wow, 1,000 mga guys, oh. Jordan 1, no? Or ito mga guys, oh, original ito mga guys, oh. Yan. Yan.
Saan ang pares nito? Pares. Ah, tinago. Baka maldampot, no? Pwede na to, 1,000. Panalo, panalo pa ito mga ganda ng color yung tino, oh. Jordan 1 mga guys, oh. Yan.
Ito ngayon, kaya binawasan ko na yan.
So, 1,000, panalo na to. So, mayroon naman tayo rito, Jordan 1. Ah, low cut lang din siya. Magkano tong low cut, boss? 350. Oo. Ito, 350. Oh, yan. 350 na lang mga guys, oh. Sa mga low cut. Jordan 1. Okay. Oh, ito mga boss.
Jordan 1, no?
Oh. So, mayroon naman tayo mga toys dito. Yan. Katulad ng mga toys. Mga ganito.
Oh, pag-vlog na mamaya.
Yan.
Hindi ako mapag-vlog kasi nawalan ako nung nakaraan eh.
Busy, no? Yan.
Busy
So, mayroon naman tayo. Ano to?
Ano, ice crusher.
Ice bracket daw mga guys. So, magkano mga bintahan to?
Sandan lang.
Sandan lang ice bracket mga guys. So, mga mayroon din ng mga safety shoes, mga
130 na lang.
so may mga bag, may mga jersey rin siya mga guys. So mayroon naman tayong speaker dito basta dalawang piraso. Ay, butang bigat pala nito. Dalawang piraso, 1.5 to mga guys, oh. Speaker. Ayan. So mayroon naman tayong mga safety shoes mga guys. So naghanap kayo mga safety shoes. Sa about mga safety shoes, mayroon tayo mga mura po rin, mga bagsakan po dito mga guys. So price pa. Ayan. Magkano daw? Sa 1K.
1K.
Sa oxygen, sa mga yung mga cutting,
Gandang klase. LG.
mga I-beam.
1K lang. 1K tayo. Sunday mga idol.
Okay, dito naman tayo, dapo tayo kay Boss kay Joel, no? Karating lang, no? Si Madam, morning! Shoutout po! Yan. So siya po yung dito po sa mga bagsakan ni Boss Joel po. Mga antayin natin kung
Ang taong madaling kausap pag
ayun, mayroon mga ano tayo, wall clock, no?
nilalabas pa lang mga idol. Oh. Yun, laptop. Laptop oh.
Laptop, oh.
Daming laptop oh.
Yan, mayroon mga ano.
Konti lang, konti.
So magkano labanan natin mga wall clock natin?
50 lang yan.
50, oh, 50, 50 lang dito. Mga wall clock natin. 50 piso, 50 lang. So mayroon tayo dito ng ano. So paunahan lang to, paunahan, no?
Oh.
Paunahan tayo rito kasi bagsak presyo kay Boss Joel. Yung mga antiko tayo rito mga guys, oh. May mga laptop po tayo na ano. So magkano laptop natin, Boss Joel? So kinukuha pa yung stock mga guys, oh. Ayun, oh.
Oh, ito mga boss, tignan na natin.
Tatay, oh.
Mga bootings.
Sa laptop natin magkano? 300 sa mga laptop natin mga guys, yung 300. So yan.
Paayos nyo na lang.
Oh, papagawa na lang kasi ito, mga mura kasi mura mga presyohan talagang ganito dito sa Carmen Planas, mga may issue. So mayroon naman tayo dito mga guys, so buklatin na natin to.
O yung kaya.
Yan.
Ay, extension. Extension. 300. Kalalabas ng mga idol.
Magkano ba to?
Eh, di sa likod mo.
Ito boss, Joel, magkano?
Tres.
Oh, 300 din mga guys. Yan, sa mga may problema, kayo na lang magpapadoktor lang, no?
Oo.
Bahala kayo na mag-sorry na lang dyan. So, bagsak presyo na lang si Boss Joel. Yan. Ay, may mga kawali siya pa ron, no?
200 sa kawali.
200 mga kawali daw mga guys, no? So, pili-pili na kayo, pili.
Kalalabas lang mga idol. Nabili na agad.
Ay, may sandal, nabili na kaagad, ah.
Pares yan.
Kapote.
Uy, kapote.
Kapote, magkano?
150 na lang.
150 pares, babatas.
Pair na.
Pwede na, magkano yung kapote ngayon, ah? Oh, may cellphone pa.
Oh, ilan na nakuha mo?
Ayun, no? Ito tayo medyo yun, mayroon naman si ano rito. Sa mga loader guys, oh. Magkano yung bako?
Na ho yan.
Magkano yung bako?
250 na lang.
250. Yun, mayroon mga bako, 250. Ano yung bakal?
Mahaba ito eh.
Plastic lang siya mga bako mga guys.
Pag bakal yan, di ko bibenta ng mura yan.
<laughs> Yan bako, yun.
Kahit tres. 200 lang. Ilan na sa'yo? Tatlo. 50.
Ayan, sa mga guys, so yun dito. Mga latag ni Boss Joel talagang pinagkaguluhan mga guys. Yan.
1,000 lahat, tatlo.
Repair na.
Ito pa yung mga bakot ito.
Una, may kumukuha niyan.
250 no? 150?
Unahan muna.
250 bako mga guys, yung mga bako.
Isang set na yan, pang 3 wheels.
Ayan, bako.
Magkakasama yan. Sige, sige.
Ayan, meron tayong ano.
Ayun pa, oh, charger.
Boss, magkano to boss?
350 mga idol.
Ayan, mga ano to, kahoy ah. So mayroon tayo ng kalabaw rito. Magkano naman to?
Parehas.
Alright, parehas lang daw ang presyohan mga guys. So mayroon tayong boda rito. Itong boda natin boss, magkano? 1,000. Mga figurine na boda mga guys. So 1,000 lang to mga guys. Oh. Yan. Pinagkaguluhan na talaga mga guys. So mayroon tayo rito bag dito. Itong bag boss, magkano? Oh, 100.
Boss, mura na yan.
Oh, balat to mga guys ha. Balat to. So
LP mo.
saan?
Magkano?
Ay, di ba? Sige, sige. 100 na lang mga ano. Ano daw yun?
Ah, yung mga plaka pang mga guys, yun, nandun yun, no? Ah, 200. Ayun, oh, kawali. Ayun, nandun kay... Magkano lang bultuhan na yun?
Tres.
Kawa?
Lahat.
Lahat? 300?
Oo.
Yan.
Yun na. Pinagkaguluhan na mga idol.
Nakuha, di naman laruan, no?
Oo. Mga laruan. Mga ano, duwende.
Baka mabibigat pa nga na plastic yun, eh.
Oo, mga original.
Yung duwende, oh.
Original na ano, makakapal na plastic.
Yan. Mabigat na plastic yun, eh. Kasi may mga gulong rin din sa mga motor. Ano ba yun? Sa motor yan ba yan? E-bike.
YouTube po.
Dos.
200 lang oh.
200 duwende, no?
Original plastic. No, ang kapal ng tray.
4 yan, pre. Janet!
Ano tayo?
Wala, pinagduluan na si Boss Joel.
Tres na lang yan, tres. Mahaba yan. Dalawa yan, pre, dalawa. Ayan, o. Hindi, labas mo na, pre. Labas mo na sa plastic. Ibigay mo 50, boss. Sige.
Ay!
Mahaba yan, boss. 250. Oh.
50 panalo na kable. Ay, extension.
Hindi, 250.
50 pesos, oh.
Hindi, 250.
Ah, 250 ba? Kala ko 50.
Hindi, mahaba ito, boss.
250.
Ay, hindi.
Yan mga guys. May mga kable sa mga ito.
10.
Yun, oh. 10 piso yung mga kapihan dyan, oh. Okay. Mga guys, yung mga plastic na plato, no?
Saka babasagin.
Babasagin.
Tapos dito tayo rin.
Yan. Yan, dito tayo update.
Ayan, oh.
Walang